Tungkol sa paano ginaganap yung kasalan dyan sa Kapihan.
Opo, ma'am. Kasi kami yung seguridad noon. Kaya saksi ako.
At ilang taon po yung mga babaeng ipinapakasal?
twelve pataas, ma'am.
Labing siyam na menor de edad, kumpirmado nga ang ipinakasal ni Senior Agila sa matatandang miyembro ng Kapihan. Nabisto nga ng Department of Justice or D O J na tunay nga nagaganap ang child marriages sa Socorro Bayanihan Incorporated o S B I sa Sitio Kapihan, Socorro, Surigao del Norte. Sa isang press briefing, kinumpirma nga ni D O J Secretary Boying Remulla na may nangyayaring child marriages sa Kapihan, kung saan ipinapakasal nga ni alias Senior Agila ang mga minor de edad na mga babae sa matatandang miyembro ng S B S I. Ayon pa nga kay Remulla, nadiskubre nga nila ng labing siyam na menor de edad na babae ang nagpakasal nga sa matatandang miyembro na lalaki ng Kapihan. Ngunit, nilinaw nga ni Remulla na walang bisa sa batas ang isinagawang kasal sa Kapihan na mismong si Senior Agila ang gumawa. Kaya naman nga, maituturing lamang na nagli-live-in lamang ang mga menor de edad na babae sa mga matatandang lalaki na ipinareho sa kanila ni Senior Agila.
Tinalikuran ko yung pamilya ko. Kaya labis-labis ang pagsisisi ko na bakit pa ba ako nagtagal doon?
Narito nga ang pagbubunyag nga ni Remulla. Aniya, we found out there were nineteen children who are in common law relationships. We're talking about teenagers from eight and down na common law wives sila ng mga adults doon sa Socorro. Bukod pa nga sa mga menor de edad na babae, natuklasan nga ng D O J na meron pa palang tatlong menor de edad na lalaki na ipinakasal nga sa tatlong matandang babae. Saad pa nga ni Remulla, may mga lalaki rin. May tatlong lalaki na minors na with adults naman na babae. Dito nga ay pinunto ni Remulla na dapat si Senior Agila lamang ang dapat managot sa iligal nga nagpapakasal sa Kapihan. Kung matatandaan nga na una nang binunyag ng dating miyembro ng Kapihan na si alias Jane na ang ginagawa nga ni Senior Agila sa mga menor de edad na babae at sa matandang lalaki, na kung saan nga ginagawa ito ni Senior Agila at ipinapakasal ang menor de edad sa matatandang lalaki ng kanilang miyembro. Sa katunayan pa nga dito, isinaad nga ni alias Jane na siya mismo ay ipinakasal ni Senior Agila na noon ay nasa katorse anyos pa lamang siya at ipinakasal sa labing-walo anyos na lalaki na kahit noon pa may hindi niya kilala o nakasalamuha pa. Ayon pa nga kay alias Jane ay pumayag umano ang kanyang mga magulang dahil sabi umano ni Senior Agila na ito umano ang maging susi para makaakyat sila sa langit.